Guys, doon tayo pupunta sa Kabayunan na yun. Ayun, layo. Taas. Taas. So, mapapansin nyo, yung kalsada dito, dun sa dinaanan natin papunta dito, pangit. As in, talagang pang ano, pang dirt bike talaga siya. But this time, yung kalsada dito, maganda. Yan. Nakadaan na tayo dito one time, naligaw lang tayo. Naligaw lang tayo dito one time. <clears throat> So, meaning to say, pwede na akong tumagos ng Norzagaray Bitbit River. Kung, oh, tarik! Tarik, guys! Ang tarik! <laughs> Grabe! Solid! Solid naman sa tarik to. Ah, bumubusina na tayo kasi nga, ah, mahirap ang may kasalubong eh. Medyo maliit yung kalsada. Tapos, ang sakit na sa tenga kasi pataas nga tayo. Ayun. Ah. Eto, naligaw na tayo one time dito. Nice. So, paakyat pa tayo. KABAYUNAN view deck. Ang ganda dito.
In two hundred meters, you will arrive at your destination.
Yan. Ayun. Ito siguro yun. View deck. View deck, view deck, view deck, view deck. Ah. Oh, putang ina, lamig. Ay, ang ganda. Mas maganda yung rainbow dito. Shit. Ah. Dito tayo, dito tayo mag-shoot. Dito tayo mag-shoot. Shit. Ah, come on. Ayan na.
Head west.